Tatlong oras mula sa Cagayan de Oro City, narating namin ang Masyo, isang fifth class municipality sa Lanao del Sur. Araw ng Miyerkules ngayon kaya dapat may opisina ang munisipyo. Linggo hanggang Huwebes ang opisyal na araw ng pasok sa government offices.
Yung palatandaan na ito nga yung munisipyo ng bayan ng Masyo, itong sign na to, na itinayo raw itong municipal building na to sa termino ni Mayor Nasser Pacasum Pangandaman. Ikatlong termino na niya bilang mayor ng bayan na ito. Pasukin lang natin, ano. Two floors itong munisipyo ng bayan ng Masyo. Bakante, walang tao. Dito sa may kaliwa ko, kikita natin yung cashier. Ito dapat yung cashier. Treasurer, accounting, budget, at civil registrar. So nakakandado, nakakandado yung pintuan. Pero kung sisila, sisilipin natin mula dito, eh mukhang wala talagang nag-oopisina. Ang laman lang, mga used wood, mga plywood, tsaka mga gamit na ballot boxes.
May nakakalat na basura sa sahig, marumi ang mga dingding. May sapot at gagamba na rin sa mga sulok.
Akyat tayo dun sa second floor.
Sa ikalawang palapag ng munisipyo, natuntun ko ang opisina ng kasalukuyang alkalde rito na si Mayor Nasser Pangandaman Junior
Ito yung office of the mayor.
Pero sa gitna ng aming paglilibot, isa sa mga pulis na naka-duty sa ibaba ng munisipyo ang lumapit sa akin.
Opo. Ah, kayo po yung ano rito, assigned dito na police.
Oo, uh,
So, ito po is the office of the mayor. Kikita naman doon, nakalagay dito dapat yung office of the mayor. Ito yung conference room. Siyempre, nakakandado rin kahit yung office of the mayor. Ano pong laman nito, sir?
Yung mga gamit ng
Empty room din. Ito naman yung session hall. So, ibig sabihin, yung session hall, dito dapat pumupunta yung mga kagawad ng bayan na to. So, dapat dito sila nagmi-meeting at pagdidesisyonan kung ano man yung mga kailangan. O, maganda naman yung mga upuan. Pero hanggang upuan lang. Ewan natin kung nagamit na nila to. Nagamit na ba nila to, sir?
Uh, nila, ma'am, Monday at saka
Bukod sa walang tao ang bawat kwarto, hindi na rin napanatiling malinis, maging ang mga palikuran rito.
So, parehong out of order. Dalawang C R, magkatapat. Pareho silang out of order.
Hindi akit, ma'am, yung tubig at saka
Hindi akit yung tubig, kaya ganito po karumi.
Oo.
So, kung nagagamit po to, nasan po yung mga empleyado? Kaya po kami nandito.
Yung mga karamihan, ma'am, busy sa kayo sa sa malapit ng election.
Busy dahil malapit na ang eleksyon? Ito po bang munisipyo na to eh ginagamit?
Ginagamit, ma'am.
Kailan po ginagamit?
Kahapon nandito yung mga si Mayor.
Nag-oopisina po ba sila rito?
Oo, ma'am.
Bakit mukha po hindi nagagamit tong gusali na to?
Di sa, kung ma'am, sa Monday, para ang dami tao dito.
Monday lang.
Ayon sa Section three ng Local Government Code of the Philippines, responsibilidad ng bawat local government unit o L G U na makapagbigay ng serbisyo sa mga mamamayan sa pamamagitan ng isang epektibo at maayos na organizational structure o pamunuan. Sa Section twelve naman, malinaw na nakasaad na dapat ay may government center o opisinang magsisilbing tanggapan ang bawat L G U. Bawat munisipyo dapat makapagbigay ng regular at direktang serbisyo sa lahat ng mga nasasakupan nito. Mahalaga ang munisipyo dahil dito matatagpuan ang iba't ibang opisina, gaya halimbawa ng Office of the Civil Registry kung saan nakukuha ang birth certificate, Office of the Municipal Agriculture at Municipal Social Welfare and Development Office. Pero sa inabutan kong bakanteng opisina ng Masyo, malinaw na hindi nasusunod ang mga nakasaad sa batas.
Nasaan po si Treasurer? Sino po halimbawa ang... Nasaan po yung in charge para sa civil registrar? Alam niyo po ba, sir?
Sige, di na tayo sa nila. Tama raw yata. Doon na ate naman.
Ah, nakatira po sa Marawi, si Treasurera. Kailan lang po nagpupunta rito?
Minsan sa, pan, ma'am, sumisikot dito. Hindi palagi na.
Minsan sumisipot.
Pang one week ngayon yung ulo namin.
Kayo po ay...
Safe security po dito.
Maya-maya pa, nakausap ko ang Chief Security Officer ng munisipyo. Iginiit din niyang hindi abandonado ang opisina.
Ako po, simple lang ang tanong ko, sir. Nasaan yung mga tao ng munisipyong to?
Yung mga empleyado.
Ilan?
Minsan din lahat ng empleyado pumupunta.
Minsan.
Hindi, sa, dyan, ayun, yan ang bahay ko, palagi ako dyan.
Mm.
So tinitingnan ng opisina, yun, maraming tao, ma'am.
O, sir, halika.
Mm.
Pasok tayo, ha? Kung sinasabi niyo po na ginagamit ito, bakit ganito ang itsura nitong building niyo?
Kasi ang, nang, ang nangyari, ma'am, pinaremove ito kasi itong mga tiles pinalitan.
Mm.
Opo.
Pinalitan yung tile. Sa lagay na po na yan, pinalitan na.
Ah, itong kwan, dito linagay yung mga kwan muna, yung mga gamit, yung mga tiles na tinanggal.
Sinikap naming kunin ang panig ng kasalukuyang mayor ng Masyo na si Nasser Pangandaman Junior kung bakit tila walang nag-oopisina sa kanilang munisipyo.
Hindi siya nagpaunlak ng panayam dahil sa pagkamatay ng kanyang lolo na si former Governor Lininding Pangandaman. Sa isang official statement na ipinadala sa amin, iginiit niyang nasa Marawi City siya at kanyang mga empleyado ng araw na bisitahin namin ang munisipyo para magbigay ng kanilang huling respeto sa yumaong dating gobernador. Ayon pa sa kanya, kasalukuyang nire-renovate ang munisipyo ng Masyo, pero sa kabila ng limitadong espasyo ay may mga itinalaga raw silang area rito kung saan nag-oopisina ang mga empleyado. Pero bukod sa nakaraang Miyerkules ay nabisita na rin namin ang munisipyo noong Lunes. Parehong sitwasyon ang inabutan. Wala ring empleyado o transaksyong nagaganap dito.